Aries, ang Aries ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugali ngayong araw na madisiplina at talagang matapat sa patakaran, sa trabaho at sa mga sinasabi, maingat sa pagsasalita at pagkilos, ayaw ng napipintasan, ayaw ng mga usapang tuksuhan ng pagmamahalan at kaberdihan, may matapang na ugali ngayong araw na kayang ilabas kung kailangan, matahimik sa buong araw nang makatapos ng walang abala at malakas ang pakiramdam, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aries ngayong araw, ng liwanag ng buwan. Matipid sa paglalabas ng pera, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color white, number twenty-two, number six at number thirty-four. Taurus, ang Taurus ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling may katigasan ang damdamin, hirap magbigay ng pagpapatawad kagad, kung magkakaroon ng kagalit, sa trabaho ay matyaga kahit pa mahirap na gawain, ay magtitiyaga dahil alam nakikita ng maayos na pera, may kadaliyang magseselos pag umiral ang pagseselos ay mapag-isip, ayaw ng iskandalo, madisiplina, ayaw ng usapang may kinalaman sa utangan ng pera, dahil una ang pamilya sa mga kinikitang pera, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Taurus ngayong araw, ng mga bituin. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red, number fourteen, number thirty-three at number eight. Gemini, ang Gemini ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matahimik sa buong araw sa mga ginagawang trabaho, ayaw ng mga kalokohan at ayaw din ng kausap ang mapagkunwaring tao na kausap, mapanuri ang isipan na maingat sa gustong sabihin at hindi kagad nagbibigay ng karunungan. Kung gagawa ng trabaho ay pinaplano muna ng maging ayos ang maging resulta, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Gemini ngayong araw, ng liwanag ng buwan.
May katipiran sa paglalabas ng pera, pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi. Mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color green, number twenty-five, number ten at number five. Cancer, ang Cancer, ngayong sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, matyaga sa ginagawa at may ugaling may katapangan. Kung nasa trabaho ay inuuna na makatapos ng maayos, hindi gagawa ng alanganin na pwedeng mawala ng trabaho, laging uunahin ang pamilya para sa ikakaganda ng pamumuhay, may katapangan ang ugali na pwedeng manita kagad pag may nakitang dapat itama, maingat sa ginagawa para mapanatiling may good energy ng swerte sa pamumuhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Cancer ngayong araw na mula sa mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color yellow, number eighteen, number fifteen at number twenty-seven. Leo, ang Leo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may maunawaing ugali pero may katapangan din kahit papano na kayang ilabas, magsusuri muna bago may sasabihin para walang maging suliranin, at walang magawang pagkakamali na desisyon, magiliw sa magulang at mga anak na nagbibigay sa kanya na good vibes ng swerte sa mga gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Leo ngayong araw na mula sa mga bituin. Pahinga ng katawan at isip ang nais sa gabi, mga masuswerteng kulay at numero, color green, and color red, number eleven, number thirty-eight at number fourteen. Virgo, ang Virgo ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, kung nasa tahanan ay maaruga sa pamilya at laging maunawain, matyaga sa ginagawa at sa trabaho, masipag at matapat sa dapat na gagawin, para laging may good energy ng swerte, hindi nagpapabaya sa mga dapat na gagawin, at ayaw ng mga usapang chismisan, masigla sa mga ginagawa para makagawa ng pag-asenso pa sa hanap buhay, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Virgo ngayong araw na mula sa sikat ng araw. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color blue, and color white, number sixteen, number twenty-nine at number five.
Libra, ang Libra ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa trabaho at ganoon din sa tahanan, mapagbigay sa pamilya, para gusto ay laging napapasaya para may aura ng swerte sa tahanan, at ayaw ng mga usapang walang matututunan, at kung sa pagkita ng pera, ay hindi gagawa na makalamang sa ibang tao, matyaga sa buhay para kumita ng pera, para makagawa ng masayang pamilya, laging nasa isip ang pagtulong sa magulang at kapatid kung lalapitan, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Libra ngayong araw, ng mga bituin. Ngayong araw ay mayroon ka na namang malakas na sex appeal, nakaakit-akit at kaibig-ibig sa lahat ng kasarian ang pahiwatig, pahinga ng katawan at isipan sa gabi ang nais, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color silver number twenty-two, number twenty-six at number eleven. Scorpio, ang Scorpio ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, madisiplina sa buhay at trabaho muna ang uunahin kaysa makipagchismisan, at kung pera ay maingat hindi basta gagawa ng pagpapautang, sa trabaho ay masinop ng patuloy na makaunlad sa pamumuhay, maingat kung magsalita ng walang masasaktan na ibang tao, at hindi gagawa ng ikakasira ng katayuan sa buhay, maingat at ayaw ng napapahiya, ayaw ng nakikisama sa mga maling pagkita ng pera, may takot sa karma na kamalasan na tinatawag, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Scorpio ngayong araw, na muli sa liwanag ng buwan. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color red number thirty-one, number twelve at number twenty-five. Sagittarius, ang Sagittarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may mapanuring isipan at mga mata dahil ayaw mapalusutan ng mga maling gawain, sa trabaho ay madisiplina ayaw ng mga usapang pwedeng mawala ng pinagkakakitaan, mas gusto ang magtrabaho ng mag-isa, nang walang maging problema, madisiplina sa pananalita ng walang masaktan na ibang tao, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Sagittarius ngayong araw, na mula sa mga bituin. Matipid sa paglalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white number twenty-four, number eight at number nineteen.
Capricorn, ang Capricorn ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may katapangan ang ugali ngayong araw, na may mahaba namang pasensya lalo na sa trabaho, sa tahanan ay laging gusto ay maayos na pagkain para sa pamilya, maingat sa kilos at sa mga sinasabi, na masipag sa trabaho at doon nakakakuha ng maayos maiipon na pera, at hirap magtiwala kagad, sa trabaho ay matahimik na gagawa ng dapat na gagawin, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Capricorn ngayong araw, na mula sa sikat ng araw. Malambing sa pagmamahalan, mga masuswerteng kulay at numero, color blue and color white, number twenty-one, number sixteen at number forty. Aquarius, ang Aquarius ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, may ugaling madaling ma inis na pwedeng mapunta kagad na magalit, ayaw ng nagpapataan sa trabaho, at ayaw ding naghihintay ng matagal, at sa tahanan, ay maaruga sa pagkain ng pamilya, at hindi kayang makuha sa mga suhulan ng pera, may isang salita na gagawin, masipag na ugali sa mga gawain at hindi magpapahamak ng ibang tao, masipag hanggat maari ay ayaw kasama ang mga nagtatamad-tamaran, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Aquarius ngayong araw, na mula sa liwanag ng buwan. May katipiran sa pagpapalabas ng pera, mga masuswerteng kulay at numero, color pink, and color white, number twenty-two, number sixteen at number forty-nine. Pisces, ang Pisces ngayon sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, sa tahanan ay mas gusto ang masayang nagsasalo-salo sa pagkain na nagtatawanan, at ayaw ng mga biruang okrayan sa trabaho ay mayroong ugaling masungit, dahil mas gusto ang magtrabaho na mag-isa, at ayaw ng mga chismisan para walang makaabala sa mga gustong gagawin, may katapangan din ang ugali na kayang ilabas pagkailangan, at madisiplina sa trabaho ng may mahabang pwedeng kumita ng pera para sa pamilya, ang bigay na ugali ng kalikasan sa Pisces ngayong araw na mula sa liwanag ng buwan. Malambing ang pag-ibig ngayong araw, mga masuswerteng kulay at numero, color red, and color green, number sixteen, number twenty-one at number ten.